Paulo Avelino, kilig overload. Humimlay na ang lahat sa pasabog na ito. Binigyan lang naman si Kimmy ng isang bouquet of flowers at may nakasulat kung pwede ba itong makadate sa A B S C B N Ball mamayang gabi. Hindi pa man natatapos ang kilig natin sa first ever movie nila, nasundan na to agad ng nakakakilig na moment. Paulo Avelino, natagpuan na tumatapang na. Ayon nga sa mga binahaging komento, kaya pala pasimpleng umuwi sila ng Pilipinas from Los Angeles. Kasi may pasabog pala na ganito. Yung asawa kahit busy ang schedule nila, hindi pwedeng walang ganitong moment. Pahingi nga kami ng ganitong lalaki. Literal na Chinita Princess ang atake. Ayon nga sa isang komento, ngayon lang naging ganyan katapang si Papi. Never nag-e-effort ng ganyan yan. Ikaw na talaga, Kim Chiu. May bagay na hindi ginagawa si Paulo katulad ng pagsasayaw. At iba pa, ay si Kimmy lang ang nakakapagpagawa niyan. Abangers na sa mga susunod na magaganap. Ganyan nga, paiyakin ninyo ang mga haters. Yung ball mamaya ang pinaka-inaabangan, hindi pwedeng walang KimPau doon. Sobrang espesyal ang gabing ito para sa kanilang dalawa. Ilan lang yan sa mga komento. Anong say niyo rito? Maging kayo ba ay kinilig? Napa-update na ginawa ni Paulo Avelino para sa kanyang Chinita Princess na si Kim Chiu. Sadyang patibay nga ng patibay ang kanilang relasyon.